Pinasok na pinasok kasi eh.
Eh, kakagaling magpalis sa tabi bago pinapaparadahan niya eh.
Oo, dapat pinaradahan dun eh.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Pinasok na pinasok kasi eh.
Eh, kakagaling magpalis sa tabi bago pinapaparadahan niya eh.
Oo, dapat pinaradahan dun eh.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Sa pag-ano. Ang garni pinalaspas ay inilapag sa lupa.
Eh,
Hindi nakaupo kung nakatingkaya. Ipot pa din ni Emmy.
Bibili pa kang pandesal. Ay, hindi, may tinapay pa pala tayo doon. Yung tasty, ano.
Eh, si Brad. Nandiyan ang bagong kasal.
Wala. Na,
Nakakatuwa ang bagong kasal. Alam mo kung bakit?
sisimba pa rin.
Bakit?
Isang buwan na ay bagong kasal pa ang tawag.
Oh.
Ang dyaryo naman, pag nabukasan na, luma na.
Luma. <laughs>
Ano? Kinabukasan, nabukasan na ay luma na.
Si Amagasa, si Hilda eh.
Naluma na.
Nasaan, ay, nasa dyan ka na?
Ah, di.
Sino hinahanap pa?
Si Hilda, nakita ko talaga.
Ah, oo, sa tricycle.
Sama ikaw, tigidali sa Banuyaw.
Nga ngayon pa siya magsasige.
<laughs>
seven thirty.
Thank you, Lord.
Nakapagsimula na ng palaspas.
Nakaraos ang ating palaspas.
Alas pas.
Salamat din sa mga bumili at yan para
Si
Okay.
Hindi yan.
twenty kay Emmy twenty-five.
Sino yung kae mo yan? Taga-Dulangan?
Aba.
ang alin?
Yung palaspas?
Bukse, ang ano.
Si, si Emmy ang tubo.
Banoyo.
Ay, Banoy.
Kay Kuwanggado sa kay Ferdinand, hindi.
Hindi. Kay Leia, doon sa ano ni Ate Ina, sadyang
Kay Lea.
Ay, oo.
nagtitinda yun sa Bawan.
Ah, yung nakaitina.
Tama.
Sa Bawan siya nagtitinda.
Pa para sa'yo wala na daon.
Wala na.
Bakit wala na nga?
Ang naroon na yung anak ni Piping na.
May magkasama sila ng kanyang asawa sa trabaho.
Buntis yun?
Oo. Si Luca Haim. <laughs>
At least naman kahit pa paano, hindi naman tayo nahirapan po. Dumating may bitbit na.
Oh, thank you, Lord. Pag, pagbaling, di ba, baba na tayo.
Anak pala yun ni Pepe.
Kahit sa tapat nyo na pala ako bumaba at babaling eh, ano.
Ah.
Mm, doon din. Doon ka na rin dumaan.
Oo. Si Nancy, nakapondo.
<laughs> Sa harapan na laang.
Salamat, Ate Lule.
Oo, ano ga sabi mong si Merla ay ana?
Si Merlay, magbibigay ng pagkain. Tanong kung anong oras at araw. Baka kako ako'y nagkamali ng Martes, alas.
Martes.
Pero ang umaga, mag-istasyon tayong cross, ano?
Oo, Station of the Cross
Mag-station muna daw
Basta sabi ni
muna, tapos
bago tayo.
Emmy, sabi ay alas nuwebe.
diretso ng basa pagkatapos.
Yun ay na, taon-taon naman yun talagang may bigay yun.
Mm, nakakatuwa.
Ah, magbibigay ng pagkain.
Ano? May, ini, ini-confirm lang niya kung anong araw ang
Magbibigay yun. Kung ano man.
Oo.
Sadyang may nagbibigay.
ating basa.
March.
Nako po, nakasakay na kami, ha, kami tawag-tawag pa ni Bowie.
Ay, siya.
Boy.
Natin. Ba?
Ngayon?
Eh, sadyang pa,
Kaya?
Oo.
hindi, kanina, paglabas.
Kanina kami mamimili.
Eh, paglabas, eh, pandalas kami Ate Flo.
Ah.
<laughs> Nakita ko ang nanay natin ng buko.
Araw, ang susay na isauli mo na. Di ko nabukas ang pinto ng simbahan.
Susi.
Nung kami bata pa, pagka, pag kami maaga pa sa
Oy, nako! Nang ako'y dumating, ang dami na.
May nauna pala.
nung kami bata pa at kami inaalis na maaga, sabi ng tatay, nasa iyo ka, susay.
Hindi.
Ikaw.
Nakakita kami ng paradahan doon, tatlo kami magkatapat. Kuya, Kuya, Kuya Boots,
Ang dami na nga. Ako'y nasa gitna na.
Oo,
Hindi na ako nasa
Oh.
nakita ka.
tabi.
si paring Jess andon.
Saan?
Si Ate Ina.
Saan?
Doon, doon, dumikit sa akin doon sa loob.
Kaya dumating na si Jess, ano.
Kina na, kina Dodo.
Dodo.
Ay, si Dodo nandaan ang kunin.
Oh. Si Bud.
Paalam ka naman, salamat.
Oo naman, si Dodo nga nagpalabas.
Saan? Do, doon miss sa kanilang harapan pa?
<laughs> Sabi, dapat
Meron siya na
O, da,
pala,
gate.
sa may kupra.
dapat pala pagsisimbay doon tayo makiusap.
Sa may kuprahan.
Ay, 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 ka.
Ay, putang ina.
Kuprahan?
Saan ba ako, Fran?
Kuprahan doon.
Ba, tingin ko, alam kong kuprahan, nasa Balibago na agad ata.
Ang daming tao nga naman.
Nakakatuwa mga tayo.
Wala na yung apat-apat eh. Talagang
Marami pa
Wala na,
dikit-dikit.
rin.
siksika na.
Wala na nagawa ang paray.
Nawala na ang social distance.
Kung ako nga, pag mulat ko, eh, pwede naman ako mag seven thirty, five quarter eh, talaga namang.
Ay, naku, masarap ang simpang umaga.
Ako, Emmy, hindi ko kaya yun.
Ay, ako'y alas, alas
Hindi naman ako nanligo, wash lang ako pandalas.
Ay, kahit na ako'y
kwatro, ako'y gising.
Ako
mabalis
Ay,
ay
ako, baka hindi ako...
toothbrush.
Ako'y
Sabi ko, iwanan ko na ang
nag-apat ako
pagising-gising eh.
higaan ko.
nagising. Tagang ginising ako ni Lord.
Nalikom ko pa rin ang higaan ko, hindi ko lang nadala sa kwarto.
Ako'y nagising pisan ko ikuan eh, mga alas sais eh.
Ako'y five to five
Ibig
Alas sais?
eh.
sabi, anak, sisimba ka.
Ano eh, bilisan ko pa yun eh.
Bumili ka pa ng palaspas.
Hindi. Wash, toothbrush, nilikom ang higaan, ang extension.
Ang bait nga ni Lord, ginising ako.
Ako
Oo nga.
Naayos ko pa.
din!
Ako na may sadyang alas tres eh,
Sabi ko nga, ba, ba't ako hindi tumayo nung nag-alarm? At ako eh.
Uh,
Ngayon ako lagi, basta ako hindi tumayo nang nag-alarm.
mas open na ang mata ko pagkagayong mga pet, mga oras na.
Siya, mano ng pas.
ay, yung tinalo niya si Onat, nakakakilala.
Para kasi ang tulog ko, yung maba, ano, yung
Sina?
Si Onat.
inaantay ko yung oras, sabi ko baka na.
Hindi.
Nakakaintindi pero hindi naman siya,
Pagmulat ko, naalala kong tingnan ng oras.
Ay, hindi, hindi kilala kayo.
Pero wala pa ako sa ano ko na
oo.
Hindi na makaimik.
baka kako mga alas tres lang yun,
Ay,
Hindi lang makaime.
alas kwatro. Pagtingin ko yung five quarter pa rin.
Si Api pala ginawa ng mayor.
Ah, talaga naman yung
Oo, siya
Galing
ay
lang sa kanyang
naman.
ako nga bilis-bilis na lang hindi
ama. Paisayang ang kanyang tita.
buhay ko ang ilaw. Sabi ko, magpapalaspas ako.
ako, sabi ko na, oh, alas dos ako
Ay, sa...
Alas kwatro ako'y bumangon na, pero ako'y,
nagising eh.
Ay, ako'y four ano pa, four, four,
Lulet, anong oras ka gumising? Oh, four ten.
Naiinitan ako, yung pala patay na ang timer doon.
wala pang four thirty. Pero ako'y nagising two, two fifteen, pa ano-ano ako.
Oh, binuksan ko electric fan, alas dos.
Si Erika, tulog pa.
Nak ng kahit.
Yun ang pagmulat ko talaga.
Eh, hindi ko na sumama yun, di may tonsil nga eh. Na, eh, kung may pinahilot ko yung kay Diyos kagabi.
Na napasok ako eh, pumasok.
Oh, nagmotor kaya, wala.
Oo, ano pagkakarating natin? Galing kasyo.
Si Kayla naman ay ang balik ay sa makamahal na araw natin sila na may online class.
Kala ko nag-drive pa si Rica. Ah,
Ar- oo, online din si Rica sa bukas.
Kabilin-bilinan sa akin ni Mami, maghanda na kayo ng pera. Bakit? Aba, may bayad kami sa panel, magpapa-AutoCAD kami. two thousand yun, tatlo na kami maghahati-hati.
Ang, ang,
Ang sa panel, limandaan ang bawat isa. Pera pa daw yung sa ganito, ganun. Diyos.
ay, ang anak nga na Eileen, yung tourism, yung
Oh. Eh, mga thesis na
sina?
parang, parang field trip yung kinarika, ay eight thousand.
kasi. Eh, yung kay,
Pinaka-tour nila.
wow!
Ang kinaano kasi yung thesis, kaya talagang mag-aano ka na nun sa mga...
Hindi. Sige, baling na ikaw doon na kami bababa.
Graduating na ba si Ana?
Doon na ikaw
Laila?
Hindi,
baba ate doon sa...
Oo
thesis one
Dito
nga, dini na.
sila.
na tayo dadaan?
Oo, oo, oo.
Diyan na.
Di na.
Pagbaba ni Ermay, bababa na rin ako.
Kung saan ka eh. Kung saan ka ano, di doon. Doon sa likod.
Dini, dini na, dini na.
Kaya pinaghahanda na nga ako.
Eh, si Nariga, ewan ko na hindi natuloy ng February eh.
Eh, halos yung kanilang mga yung kanilang mga ipinapasa sa ano ay reject, puro deny.
Ge.
Ay, wala nang manok.
Eh di, ga,
Ah, di ba group
Hindi
magpapalit.
grouping?
nakabili kay Maylay.
Oo, tatlo lang sila. Di sila gagawa pa uli.
Diyan na.
Mga kasamahan daw nila, kaka- eh, ilan pa lang daw ang nakakapasok.
O, sige.
Ganyan niyang ano, may rank-rank muna yun eh.
Puro daw deny. Kasi yung kanilang igagawa na yun hanggang sa fourth year na. Kaya talagang pigang-piga daw yung mga inaano nila. Eh yun nga, yung, yung pinuntahan nga namin ni Ate Wenny kahapon, kaya hindi rin makapagpasa ng second batch, ay may thesis din ng alas otso.
Doon sa harapan ng manggat maluang.
Siguro pupunta sa kaklase.
Sino?
Yung pinuntahan namin ni Ate Wenny kahapon.
Ay, si Rica nga tinatanong. Sabi ko na ibigay ko na ang uniform ni Rica.
Diyan po kami sa may mangga, ah,
<laughs>
Doon sa
Kasarap ah.
driver.
taga Alabang yun.
Door
Yun, yun yung pinuntahan
Opo.
to door eh.
namin.
Dahil hindi nakakasya yung kay Rica.
Para kami mga laseng, door to door.
Ah, sige po.
Ay, pwede.
Ayan, thank you very much.
Ay, may thesis din.
Tagay, ikaw nang sasarapin to ha. May hawak lang ako.
Okay.
Pakasarap sa loob eh.
Ah.
Pabukas po ng pinto.
Si Ate Inay nandi, ay si Kuya Jess pala narito na.
Na.
Yan na pala.
Hmm.
Ayan.
Salamat po.
Sige.
Thank you, thank you.
Ingat, ingat.
Ah, mamaya ulit. Tayo kay
Hindi.
Pag second month ni na Ine.
Alas kwatro.
alas kwatro.
Tay, pinawin niya Lita. Tay muna bunso ko. Oh, nasa, salamat. Tay,
Wow! Bumaba ka na.
Isda nga pala rin. Uy, hindi pa nga pala sa ko.
Nako, ang kambay.
Hmm?
Hindi pa na ilalabas.
Kambing. Kambing nina.
Ni Boy. Nakatali.
Namamasada pa.
Kanina sabi ko eh, kung lalabas, nandiyan pa siya kanina nagkakape pa na, ang kakagising lang, hindi ako eh.
Ang daming ano, ang daming tuyo ni Boy. Kasarap nun ah.
Ah, meron din palang kanin eh.
Ah, nauna ang mag-asawang
No?
Mabtes.
ahay.
Dala nila.
Hmm, nabigay kami magkasunod. Nauna sa akin to.
Tricycle.
Wow.
Hmm.
Tay. Biti papasok pa kung ano, hindi yan nasa labas.
Dito na lang muna sa labas. Baka mamaya eh, tumawag yung tatlo eh.
Salamat po ng marami.
Oo. Ayun. Saan kayong naingaw na iyo?
Yata sarado.
Saan kayo naingaw na iyo?
Baka daw kay Machito.
Yan.
<laughs> Nakabidyo para si Ate Lini oh.
Ha?
<laughs> Nakabidyo si Ate Lini oh.
Ang laki. Ano yung pusa?
Daming kambing.
Baka.
Oh.
Tay, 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 kukunin ko are. Ano ga are?
Salamat.
Parang are may patak. Ano ba are maduming are? Ang dumi ng sasakyan natin.
Saan? Dapat na ipapakarwas.
Papakarwas. Ay, ang dumi ah. May ano nang, ano bang patak yun? Dumi ah.
Saan?
Ano ga ang huling biyahe natin?
Hindi, ano? Pwede Pio. Eh, labas kayo, alis dyan! <laughs> Ayun. Nandito na lang. Dito na lang tayo at yan. Ah, ang dami. Ano, bukas, bukas na din eh.
Ay, kapasok pa.
Ayan. Hanggang dito na lang ang ating yan. Yan, hanggang dito na lang. Bye-bye. Nagsimba kami.